Umaandar po yung generator natin, pero almost wala kang madidinig. Ganyan po siya katahimik. Ano? Kaya ako maipapayo ko po sa inyo, kung dikit-dikit ang bahay po ninyo, nasa subdivision po kayo, para hindi kayo mareklamo ng kapitbahay ninyo, hindi magalit po sa inyo sa generator ninyo, mag-inverter generator po kayo.
Maraming
Tahimik na generator po ba ang hanap po ninyo? Tingnan niyo po, oh. Samantalang nagsasalita ako, umaandar na po ang generator na ito. five thousand five hundred watts, order po sa atin ni Boss Mike Tubero. Papadala po natin itong order na ito sa General Santos City. Welcome pong muli dito po sa ating pong vlog, Diskarte Pinoy T V. Tingnan niyo naman po kung gaano po katahimik ang mga generator po natin na Allen Inverter Generator. Sa iba't ibang mga lugar, pinapadeliver po natin yan. General Santos City, umorder pa po rito sa atin sa Bustos, Bulacan. Maraming salamat po, Boss Mike Tubero, sa inyo pong pagtitiwala. At sa atin po, sinasabi po natin ang presyo para makapagkambas po kayo. five thousand five hundred watts. Ang presyo lang po sa atin yan ha, fifty-five thousand lang po yan mga kadiskarte. Kaya na po niyang magpaandar ng tatlong aircon na sabay-sabay, one point five horsepower. Sabayan niyo pa po ng dalawang ventilador, dalawang ref, dalawang T V, at internet at laptops at yung mga maliliit ninyong appliances. Pwede pa po yan, kagaya po ng sampung ilaw, pwedeng pwede po yang sabay-sabay dito po sa ating inverter na generator. At syempre, magagamit nyo po ito kung kayo man po'y nakatira sa mga subdivision, wala pong problema. Kung kayo po'y dikit-dikit ang mga bahay dahil napakatahimik po nito. Super silent type na generator, Allen Inverter Generator. At kung gusto niyo naman po ng medyo mas maliit lang, kagaya po nitong order po sa atin ni Ma'am Carla Sabinorio. Ito po yung order po ninyo na three thousand two hundred watts. Push button starter na rin po siya. Start natin. On din natin ang kanyang eco mode. Bagsak natin ang uh, choke. Tingnan nyo po. Lalapitan ko po yung generator samantalang ako'y nagsasalita. Ayan, normal na pagsasalita po ang ginagawa ko po sa inyo. Kadikit ko po ang generator. So magkakaroon po kayo ng idea kung gaano lang po kahina ang tunog ng generator na ito. Salamat po ah. At ang presyo lang po nito mga kadiskarte, thirty-nine thousand five hundred lang po. Meron na kayong three thousand two hundred watts na inverter generator. Ang kaibahan po ng generator na inverter sa non-inverter, ito po, mas matipid po ito sa gasolina. Kung yung non-inverter ay kumukonsumo po siya ng ganito yung size ha, mahigit isang litro at kalahati na gasolina, ito po, kalahating litro, mahigit lang po ang konsumo nito kada isang oras. Ganyan po siya katipid. At ito po, mapakalakas po ng bigay po niya ng uh, kuryente. Kaya po niyang magpaandar po ng uh, dalawang uh, aircon na one point five horsepower, dalawang T V, dalawang ventilador, dalawang ref, sabay-sabay po yan, sampung ilaw, at internet at laptops, kayang-kaya po niyan, ha? Ganyan po kalakas ang ating pong Allen inverter na generator. At ang kagandahan po niya na, yan po, one hundred percent Copper wire po yan. Sa mga ordinaryong generator, pwede po kayong magpaandar niyan diretso apat na oras. Samantalang, ang mga inverter generator, kaya po niyang umandar ng apat hanggang pitong oras. Ano ho? Lalo na kung hindi po siya masyadong loaded, pwede po siya hanggang pitong oras. Ganyan po katibay at ka-quality po ang inverter na generator. At ito naman po yung pinakamaliit. Iba-ibang mga sizes ang mabibili nyo po rito sa atin. Boss Marlon Guaran ng uh, Laoag City. Ito po yung order niyo na one thousand one hundred watts na inverter generator. Makitesting na nga natin, Kuya Bodge. Try natin. Napakatatahimik po ng mga generator na yan. Ayan po, oh. Tingnan nyo po, lalapitan ko po. Umaandar po yung generator natin, pero almost wala kang madidinig. Ganyan po siya katahimik. Ano? Kaya ako, maipapayo ko po sa inyo, kung dikit-dikit ang bahay po ninyo, nasa subdivision po kayo, para hindi kayo mareklamo ng kapitbahay ninyo, hindi magalit po sa inyo sa generator ninyo, mag-inverter generator po kayo. Maraming salamat po sa inyo mga kadiskarte. Ako po, sinasabi ko po sa inyo ang presyo para makapag-canvas po kayo. Ayokong P M send or check your inbox o kaya ay P M is the key. Ayaw ko po nun. Gusto ko, diretsuhan po tayo. Kung makakakita kayo ng mas mura kaysa sa atin, yung quality ha, pag pinag-uusapan natin dito, yung quality. Pag nakakita kayo ng mas mura kaysa sa atin, dun po kayo. Okay mga kadiskarte, hindi uso rito P M send. Check your inbox. Gusto ko po maging transparent po sa inyo. Maraming salamat po sa inyo mga kadiskarte. Pakishare nyo naman po ang ating video sa mga kakilala o mga kamag-anak po ninyo na sa tingin nyo po nangangailangan po ng generator sa kanilang lugar. Ingatan nawa po kayo ng Panginoon. God bless po.